Ito guys, oh. Yung cellphone ng customer ko guys, naiwan niya guys. Bumili ng shake guys, yung tig 45 guys. Naiwan niya yung cellphone niya. Naiwan niya guys, yung cellphone niya guys. Ayan guys, oh. Ibalik ko to sa kanya mamaya maya guys kasi hinahanap na siguro niya to guys. Saan kaya yung bahay nila no? Nakalimutan ko pa naman din guys. Saan bahay niya? Kasi nung nakaraang araw guys, umikot ako, naghanap ako ng ice cube. Bibili ako ng ice cube. Ngayon, nakita ko siya doon sa bahay nila, nakatayo siya. Kaya ibabalik ko sa kanya to guys. Cellphone niya to guys. May hikaw pang nakakamit guys. <laughs> Ayan guys, oh. Cellphone ng customer ko guys, naiwan niya. Babalik ko na sa kanya ito.